Hindi lang 5 beses o baka nga higit pa akong nakakarinig ng boses na hindi ko masigurado kung humihiyaw, sumisigaw na para bang may kung anong nangyayari. At ang akala ko pa nga ay panaginip o guni-guni lang. Kaya naman ibinabalik tulog ko na lang. Pero kung minsan ay may 2 beses na maulit sa loob ng isang gabi. At dahil sa buong akala ko ay panaginip o guni-guni, wala akong pinagsasabihan o pinagtatanungan sino man sa aking mga kapatid. Grade 5 ako noon at 10 oras ng gabi nang makaramdam ako ng need ko ang magpunta ng banyo. Mula sa kwarto namin ni ate, lumabas ako. At nang pagbalik ko, narinig ko ang boses na parang nagwawalang hiya. Para bang tuwang-tuwa na hinahabol ng tikbalang dahil bilis sige pa na paulit-ulit ang aking naririnig. At mula iyon sa third floor kung saan nandoon ang kwarto ni Papa.
Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan.
Itago mo na lang ako sa pangalang Tintin. Sabihin na lang natin na itong aking isi-share ay ating napag-usapan. Sabihin na lang natin ito ay hindi chismis na pag-uusapan lang. <laughs> Dahil hindi naman mismong sa akin nangyari ang kwento. Pero ang pamilyang ito ay saklaw ako. Dahil papa ko at ang babae na tinatawag namin ng aking mga kapatid na Tita Beth, hindi tunay na pangalan at hindi rin namin tunay na tita, tiyahin o kamag-anak. Dahil yaya namin siya at Tita Beth ang nagisnan kong tawag namin sa kanya, ay nagkalat ng kabulastugan o milagro na napagkamalan ko pang panaginip o guni-guni sa bahay namin sa tuwing sasapit ang dilim sa loob ng matagal na panahon. Na sa aking pagiging bata ay inakala kong normal lamang na mayroong ganoong pangyayari sa buhay ng isang bata habang natutulog o di kaya ay habang lumalaki. Na tulad ng aking mga nababasa at napapanood na fairy tale o movie. Sabi pa ng iba, nagpapakita at nagpaparamdam raw ang mga anghel sa bata. Nakikipaglaro para magbantay upang ang isang bata ay lumaking ligtas sa kamay ng masamang nilalang sa paligid.
Pero sa patuloy kong paglago, pagsulong sa bawat pagdaan ng oras, pagsapit ng liwanag matapos ang dilim, ay namulat akong hindi naman pala anghel at lalong hindi panaginip o guni-guni ang lahat ng aking mga naririnig. At dahil sa isang pagkakataon ay namulat ang aking kaisipan ukol sa aking mga naririnig. Dahil nagmula sa third floor ang para bang hinahabol ng tikbalang. Sige, bilis pa. Nagwawalang hiya pero para bang ligayang-ligaya sa kung anuman ang sa kanila ay nagaganap. Tatlo kaming magkakapatid, kuya ko, si ate at ako. At isinilang akong hindi man kayamanan pero may say sa buhay. Dahil architect si Papa at mayroon kaming sariling business na pinapatakbo ng papa ko. Wala na akong mama nang pasukin ko ang mundo ng kamalayan. At maliban sa aking papa, kuya, at ate at si Tita Beth na tumatayong aking kasama bilang yaya, nagluluto, naglalaba, at nag-aasikaso ng lahat ng gawaing bahay. Apat na palapag ang bahay namin na ayon sa aming Tita Beth ay magkatulong na naipundar ni Papa at Mama. At kung bakit si Papa, Tita Beth, Kuya, Ate na lang ang aking inabutan, nagkaroon raw ng malubhang karamdaman ng mama ko 6 na buwan matapos akong isilang. Maswerte si kuya ko dahil sa aming tatlo na magkakapatid ay siya lamang ang malinaw na nakakatanda ng kung ano ang itsura ni mama. Dahil nag-aaral na si kuya ng mga panahong ako ay isilang. Hindi ko naman nakikitang nahihirapan si Tita Beth sa bahay. Dahil nang magkamalay ako ay nakikita kong hindi pang kasambahay ang kanyang galawan. Maliban sa syempre, kailangan niyang gawin ng mga gawaing bahay bilang siya na nagtatrabaho sa amin. At kung minsan nga ay hindi pa siya ang naglalaba. Dahil merong isang ginang ang napunta sa amin para maglaba at ayon kay Papa, masyado na raw maraming trabaho ang nakaatang kay Tita Beth. Kasama si Tita Beth at ang aking ate habang nag-aaral naman si Kuya, ay maayos naman ang kanyang trato sa amin. Wala rin akong natatandaan na napagalitan niya kami nang wala kaming kasalanan. Napapangaralan kami ni Tita Beth sa mga pagkakataong ang alam ko ay nagkakamali kami at ang lahat ng iyon reported kay Papa. Maging sa pamamasyal at pagpunta ng church ay kasama namin si Tita Beth. At noong mag-aral ako ng grade 1 to grade 4, matapos syempre ang kinder, ay kitang-kita kong iba ang trato ni Papa kay Tita Beth kumpara sa aking mga kaklase na meron ding mga yaya o di kaya naman ay katulong sa bahay, na hindi ko naman agad nahalata dahil lumaki akong nasa amin si Tita Beth at Tita pa nga ang aming tawag.
Una na doon yung ayos o itsura ni Tita Beth na madalas kapag nasundo sa akin sa school ay napagkakamalang mama ko. Bukod doon, kumpara sa tulad kong merong yaya or Tita Beth, ay di hamak na mas bata si Tita Beth kumpara sa ibang tulad niya ng hanap buhay. Tulad ko ay maputi at syempre maganda. Kung sa bagay sa mga makakakita nga naman kay Tita Beth na kasama ang isang bata at tulad kong halos pares ng kutis, ay iisipin mong kung hindi mag-ina ay hindi mo rin naman iisipin na mag-ate dahil sa layo ng agwat ng edad. At ang totoo niyan ay sa pangangalaga na rin ni Tita Beth ako lumaki simula nang sumakabilang buhay si Mama. At ang sabi di umano ni Mama kay Tita Beth, bago tuluyang lisanin ang mundong ibabaw, kaming magkakapatid ay huwag pababayaan, lalo na kung wala pang kaalam-alam sa mundo. At para patunayan na hindi talaga namin kaano-ano si Tita Beth, ayon kay Papa at Tita Beth na rin nanggaling, ay dati siyang tindera o serbedora sa isang kantin noong nagsisimula pa lang ang business ng aming pamilya. At hinugot o kinuha ni Mama si Tita Beth na noon ay 16 years old lamang para maging kasakasama ni Mama. Kaya naman naging saksi si Tita Beth sa pagsilang naming magkakapatid at kung paano naging matatag ang negosyong itinayo ng aking mga magulang. At kung paano nabuo ang apat na palapag naming bahay. At kung gaano nakatagal ang negosyo ng aming pamilya, ay ganoon na rin katagal sa amin si Tita Beth. Tuluyang nagdalaga at hindi nagtagal, ay naging saksi sa pagbuo ng pamilya ng aking mga magulang. Lumisan si Mama at nanatili sa amin si Tita Beth para ipagpatuloy ang nasimulan kung paano siya kinuha ni Mama para sa amin at maging kaagapay. Hanggang sa ang inaakala kong panaginip o guni-guni na boses, hiyaw na animoy hinahabol ng tikbalang sa loob ng matagal ding panahon ay ang dahilan pala kung bakit higit pa sa isang yaya kasambahay ang turing ni Papa kay Tita Beth. Sa aking pagtapak ng paaralan sa ikalimang baitang, ay namulat ako sa katotohanan kay Tita Beth pala nagmumula ang boses sa tuwing kakagat ang dilim. Na ayon pa sa aking kuya, mayroon daw ginagawang milagro sina Papa at Tita Beth na bawal ko raw malaman dahil bata pa ako at sa tamang panahon raw ay maiintindihan ko rin kung ano ang ibig sabihin ni kuya. Hanggang sa tuwing mumulat ang aking mga mata sa umaga, ay nasanay na lang akong magkasabay nang lumalabas tong kwarto si Papa at Tita Beth. No more explanation, gets ko na. Marahil iyon na rin ang dahilan kung bakit hinahayaan na lang ni Papa na Tita Beth ang maging tawag namin sa dati naming kasama sa bahay.
Aminado naman akong malaki na rin ang hirap ni Tita Beth sa aming pamilya. Kung sa bagay si Tita Beth, kilala na namin. Bukod sa maganda na, mabait pa. Para sa butihin naming ama, boto kami kay Tita Beth para maging ikalawa naming ina. Bilang babae, ilang taon na ako ngayon, 16 years old. Ang edad kung kailan dumating sa amin si Tita Beth. At bilang babae na mayroong boyfriend, na tulad ni na Papa at Tita Beth, kami ng aking boyfriend, kung minsan ay gumagawa na rin ng milagro. <laughs> Hehe, bakit ba? Eh yun na ang uso. Hehe, nakikisabay lang. Natatawa ako at parang ako ang nahihiya sa aking sarili. Lalo na kung minsan ay naririnig ko pa rin ang boses ni Tita Beth. Ako naman kung minsan ay nagkakaganon din. At bilang babae, hindi ko ikinahihiyang sabihin na nagkakaganon ako pag masyadong ginalingan. At ako habang nagtatakip na lang ng tenga gamit ang unan, ay nasasabi ko na lang sa aking sarili na kung ganun pala, ginalingan ni Papa. At maging kami ay nakakaalam ng resulta at naistorbo pa. Bagay na hindi naman maipagkakaila dahil maging sa negosyo magaling si Papa. Ang dahilan kung bakit kahit wala na si Mama ay nasa maayos kaming kalagayan. Sa ngayon ay malapit na kaming magkaroon ng kapatid sa ama. At nagpromise kami ng aking mga kapatid kay Tita Beth na pagsilang ni baby ay tatanggapin namin siya at ituturing na kapatid ng walang limitasyon. At oo nga pala, bago nagbunga ang paghiyaw ni Tita Beth, nagpakasal sila ni Papa. Kaya naman legal ang lahat at walang anumang nakikitang sablay maliban sa ingay. Na nalaman ko, meron naman daw talaga palang ganoong babae. Yung ibang araw ang hinhintingnan at di makabasag mangkok, pero wag ka. Dahil daig pa ang kabayo kung makahalinghing.